Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay pupuntahan niya ngayon mismo? Dahil simula nang may tampuhan kayo sa isa't isa, ay hindi na siya nakaparamdam o pumupunta sa iyo. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang ikaw ay tatawagan o pupuntahan ng partner mo o ng mahal mo o ng boyfriend mo. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka lamang ng larawan ng target, actual photo niya, at isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng malinis na bote, bote ng mineral o bote ng soft drinks, maliit o malaki ay pwedeng gamitin sa ritual. At pagkatapos ay i-roll mo na ang larawan niya at isilid o ilagay mo ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos ay hawakan mo muna ang bote ng mahigpit, mag-focus ka, mag-concentrate. Ilapit mo ang bibig ng bote sa bibig mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ngayon mismo ako ay tatawagan at pupuntahan mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay takpan mo na itong bote. Kung wala ka mang pangtakip ay okay lang. At itago mo ito sa safe na hindi magalaw at hindi makikita ng ibang tao. At dapat walang makakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong ginagawa. At kung sakaling wala kayo actual photo niya, ay huwag po kayong mag-alala, kumuha ka lamang ng papel at panulat. At pagkatapos ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses. At pagkatapos, i-roll mo ito at isilid sa bote na inihanda mo at ganun din ang gawin mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At dapat bulungan mo ang bote araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw ay tatawagan o pupuntahan niya ngayon mismo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.